To Sandro Muhlach and
Opo, kasama po natin ngayon, Senator, si Mr. Gerald Santos.
Yes po.
Kasama po ang ating si Attorney Ferdinand Topacio.
Okay.
Good morning po, Your Honors po.
I heard that Only in Facebook, huh? I heard your rants in, I read your rants in Facebook.
Yes po.
What happened? This happened 2005, am I correct?
Yes po.
You're only 15 years old?
Yes po, Your Honor.
Oh.
Yes, 2005 po nangyari and nilabas ko po ito noong 2010.
Oh, why did it take you 5 years?
Dahil po sa takot po, sa kahihiyan, dahil po nung time na yon ay hindi pa naman po katulad ng panahon po ngayon na mas open na po ang lahat. And
You should have filed the complaint immediately after that you were sexually harassed.
Ang nangyari po kasi noon, Your Honor, ay well, gusto po namin mag-pursue ng legal action but yung nakausap po naming lawyer at that time, parang tapos na raw po yung prescription period.
Okay, assuming that you filed the complaint with GMA, correct?
Yes po.
In 5 years after, Did the GMA 7 take action on it?
Yes po. Wala pong clear na resolution po na nakarating po sa amin.
I have a copy here.
Opo,
Suspended and terminated the services of the one who sexually harassed you.
Pati po ako inalis po nila.
At hindi na nakabalik. Hindi siya na nakabalik. I will not mention the name already because you know his name, of course.
Yes po.
What I'm saying is that GMA 7 took action on it. Took action on your complaint. Diba you wrote Duavit?
Yes po, and Attorney Felipe Gozon po.
Correct. Then you wrote, Attorney Gozon, Felipe Gozon. Oh, inaksyonan nila, terminate yung services nung musical director. Correct?
Yes po.
Oh.
Ang nangyari nga lang po ay kasi po yung musical director po na ito ay connected po sa mga ibang executives po dun sa loob. So ako po ay napag-initan po dun sa loob. So kahit na kumbaga naalis nga po siya, naalis din po ako sa network. Yun po yung nangyari po, Your Honor.
O, di ba, humingi ka rin ng release, di ba? Humingi ka ng release sa GMA, correct?
Release po sa GMA Artist Center at that time.
Yes. Yes.
But we wanted po na maging under GMA itself.
I have a copy here of the termination, the document terminating the person who harassed you. And it was signed by the Senior Vice President, Entertainment TV, Wilma Galvante.
Oh.
Hindi po nakarating po sa amin yan, Your Honor.
You want me to provide a copy?
Hindi po talaga,
You want me to provide a copy? <laughs> Ayan, oh.
sorry po.
Ibig sabihin, hindi mo alam na inaksyon na ng GMA 7.
Nabalitaan ko lamang po na wala na po siya sa GMA. But since wala po kaming na receive na official na yan po, yung letter na resolution po, ay kasi nababalitaan po namin na nakakapag musical director pa rin siya sa mga shows, sa mga concerts.
Tapos yun ang sinasabi mo, banned ka na raw sa GMA 7. Is that correct?
Hindi po, I'm banned po sa entertainment department po. Dahil po yung may kaibigan po siya dito sa entertainment department na hanggang ngayon po ay galit po sa akin. Kaya hindi po ako makapasok po sa entertainment department. But sa ano po, sa news, sa mga news departments po, sa mga game shows ay nakakapag-guest po ako.
Hindi, pero yeah, pero hindi ka totally banned doon sa network, di ba?
But yes po, hindi ko po sinabi na totally banned po ako. Bale, ayun po, nilinaw ko din po naman yun sa dun po sa nilabas ko pong video.
So, what do you want to, ba't ka pumunta rito sa Senate? Oh,
Yun po, Your Honors, actually, ako po ay hindi po naharas, hindi po na-abuse.
I thought you were harassed.
Ako po ay na-rape po.
Na-rape?
Na-rape po ako, Your Honor.
Yung musical director?
Yes po.
Kasi there are a lot of definitions of rape. How did you say it's rape?
Handa po akong ikwento po dito yung nangyari. Pero ako po ay natatakot na baka po ako po ay balikan po ng mga taong ito. Kung ano po, hihingi po ako ng tulong po sa inyo, Senator Jinggoy and Senator Robin, na ako po ay para magkaroon po ako ng lakas ng loob para po masabi po ito, itong story ko po. For 19 years po, ay kinip ko lamang po ito dahil sa takot ko nga po sa kahihiyan. Hindi ko Dahil hiyang-hiya po talaga ako, lalo na po nung panahon na yun dahil nung binulog ko nga po ito noon, yung mga nandun po sa loob ay parang dinidismiss lang po nila yung sinabi ko na parang mag-move on ka na lang kasi kalakaran yan dito. Nililabel pa po nila ako na homophobic daw ako kaya ako narereklamo yung tao. I was only 15 years old at that time, Your Honors. So wala po talaga akong lakas ng loob nung mangyari parang yung pang-abuso po sa akin, wala po akong lakas ng loob talaga. Contestant pa lang po ako noon. Contestant pa lang po ako noon and may power talaga po siya over us, over me. Kaya hindi ko po nasabi talaga agad. Even nung sinabi ko po sa parents ko yan, galit na galit po sila. Iyak na lang po kami ng iyak. Particularly yung lolo ko po. Kinamatayan na nga po ng lolo ko yun dahil sa sama ng loob niya. 2 years after, namatay po yung lolo ko kasi sa sama ng loob na po dyan. Kasi hindi po ako nabigyan ng katarungan po sa nangyari po sa akin.
Okay, DOJ, what are the legal remedies that Mr. Santos can avail, considering the circumstances or statements he just gave? Kasi, is there a prescriptive period sa rape?
Sir, yes.
Ilang taon?
I think, sir, it's 20 years, but I'll check po because he is a minor when the crime was committed. So baka po mas matagal po yung prescriptive period niya. But for grave offenses po, it's 20 years na pwede pa siyang mag...
Are you contemplating, Mr.
I'll check po the exact years po.
Santos, are you contemplating of filing charges against the musical director?
Yes po. Yes po, Your Honor.
Even though,
Kasi ang tagal ko na po talagang gusto po itong, kaya lang natatakot po talaga ako and wala po akong means. Kaya Your Honor, ako po ay naniniklod po sa inyo. Tulungan niyo po ako kasi ang tagal ko na po nitong tinago lang po sa ano ko po eh. Yung after po nung
No, that's why we are,
Yung after po nung nagreklamo kami sa GMA, nung natanggal po ako sa GMA, Kaya halos gumapang ako, gumapang po kami para lang mabuo ang career ko. Kami po ng manager ko, nandito po yung manager ko, si Kuya Coco.
That's why we are here investigating in aid of legislation. Kasi I've heard being members of showbiz together with Senator Robin, this has been prevalent since the 90s. That's why we're going to submit, maybe the committee of Senator Robin is going to submit a committee report with regard para matigil na itong sexual harassment within the movie industry.
Opo, yes po.
It has been going on since early 90s.
Opo, yun po nung mangyari yun.
At hindi lang lalaki ha. Pati babae. Pati babae, hindi lang lalaki.
Yun po, sobrang gumapang po kami and nagpasalamat na lang po talaga ako na yung mga interviews ko po actually nung sinasabi kong marami pong beses na gusto ko sumuko na kasi dumating po talaga sa point na parang gusto ko na rin pong tapusin po yung buhay ko kasi po ako rin po yung breadwinner ng family ko. So, hirap na hirap po talaga ako kung paano ko po itataguyod yung family ko na napigilan po yung mga opportunities po sa akin.
Eh, kumusta naman ang career mo ngayon?
Sa ngayon po, wala po akong
Umalis ka sa GMA 7, di ba lumipat ka sa TV5?
TV5 po ako pero
You were asking for a release from GMA 7, correct?
yes po, yes po, Your Honor.
Oh. You transferred to TV5.
Yes po.
Oh, what happened to your career?
Binigyan po nila ako ng opportunity na makapag-show sa weekly show din po nila. Pero eventually ay hindi naman po nag-prosper yung shows at nawala din po ako.
Wala rin nangyari.
Yes po. At ayun po, napapasok na po ako sa teatro. At thankfully po ay dumating po yung pangalawang parang second wind po nung career ko nung nabigyan po ako ng opportunity po sa Miss Saigon po. Nakapasok po ako sa Miss Saigon. Doon po nabuhay, doon lang po talaga nabuhay lang ulit yung loob ko, yung confidence ko na halos nasira na po eh. Parang pinrevent na po ang ano ko, yung opportunities ko po, yung mga pagkakataon ko po dito sa Pilipinas. And thankfully po, nabigyan po ako ng opportunity sa international stage.
Very good. Anyway, you have your lawyer beside you, top-notch lawyer beside you, Attorney Topacio.
Nagpapasalamat nga po ako sa aking kaibigan po si Attorney Topacio.
Maybe we will not prevent you from filing a rape case against your accuser, against your ano,
Yes po.
Musical director. We will not prevent you. That is your prerogative. May you seek advice from your lawyer.
Bali, ano po kasi, si attorney po ay talagang binigyan lamang po ako ng oras po ngayon at siya po ay legal counsel ko for now, but after this po ay talagang ako po ay kailangan ko pong humanap po ng aking legal counsel for the case po. At sana po ay matulungan niyo po ako, Senator Jinggoy, Senator Robin, ako po ay nakikiusap po sa inyo dahil ako po ay natatakot po dahil ang na-prevent po nila yung aking pong progress ng career po dito sa Pilipinas. Ngayon po kung na magsasalita po ako, hindi ko po alam kung ano pong kaya pa po nilang gawin.
What do you mean na prevent yung progress mo sa network? You were the one who asked for a release. Di ba? Ikaw ang gustong magpatanggal sa GMA. And then, may sulat eh. May sulat ka eh. Signed by your lawyer.
Release lang po ako noon, Your Honor, sa GMA Artist Center.
Correct. Yes. Oh.
And we wanted po na sa GMA Network itself kasi po ay talagang actually una kasi namin sinumbong yung aking reklamo sa GMA Artist Center and wala po silang action na ginawa po. Sila po yung nagsasabi noon na mag-move on na lang. Kaya po sabi namin, ma-release po ako sa GMA Artist Center at maging under na lang po ng network. Baka mas maging better po yung aking estado po sa network.
I have a copy of the letter of your lawyer. Notice of rescission of GMA Artist Management Agreement. Ikaw ang gusto magpa-release eh. Oh.
Sa Artist Center po,
Yeah.
sir, Your Honor.
Ah, di ba yun ang bumubuhay, yun ang nag-build up sa mga artista, yung Artist Center? Tama ba?
Po, pero may mga artists po na under GMA Network itself po.
So nagpapa-release ka sa Artist Center.
Opo, yun po sa artist management nila. Pero pwede pong under GMA Network ka po at that time.
Sinisi mo po, unfortunately, GMA has failed to perform its obligation under the agreement as discussed in Mr. Santos's letter dated February 9, 2010. On the basis of the above, our client has decided to rescind the agreement. Oh. Accordingly, this letter constitutes formal notice of rescission of the agreement effective upon receipt hereof.
Basta ang pagkakaalam ko, ikaw ang gusto umalis sa GMA Artist Center. Basta inaksyon na ng GMA yung reklamo mo, tinanggal yung musical director because of yung charge mo na you were sexually harassed.
Yes po, pero yun nga po, sa GMA Artist Center lang po. And sinabi po namin sa letter na gusto po namin sa GMA Network maging under po ako.
What did they say?
Wala po silang sinabi. Basta nirelease na lang po nila ako.
Anyway, may you have your lawyer there beside you. You can seek advice from your lawyer. If you want to file a rape case against the musical director, that's your call. That's your prerogative.
Yes po, Your Honor.
Okay, we continue.
Salamat po.
Thank you, Mr. Santos.
Salamat.